Hello po, magandang araw po. Uh, Boss Tedie po. Yan. Bumili po tayo sa palengke ng isa nating paborito pag umuwi tayo sa bayan ng Ibaan. Ito pong kibal. Yan. Sarap po siya. Uh, hugasan po muna natin at paghiwalay natin yung pinakabuto niya saka yung pinaka sanga o parte rin ng kibal po. Yan. Ayan po, hinanda na natin ang hugas bigas. Naghiwa na rin po tayo ng ating luya. Yan. Yan lang po ang ingredients yan. Lagyan po natin ng konting asin at mm, paminta. Yan lang po ang ingredients yan. Pakukuluin po natin. At okay na po siya. Kailangan lang po maluto kasi yung buto niya. Kaya masarap po siya. Yan lang po. Hintay lang po natin uh, maluto siya. Kasi yung pinakabuto niya, para po siyang mani. Yan. Pero yung ngusngusin niya, masarap pong isawsaw sa kalamansi na may asin. Yan po talaga ang partner niyan. Yung iba po nilalagyan pa nila ng uh, buto-buto. Yung ganyan. Pero sa atin po, simple lang po kasi nagluto naman po tayo ng tuyo. Anything na prito po, masarap din po dyan. Yan, yan po ang pinaka pinagmamalaki ng bayan na Ibaan na meron tayong gulay na ganyan. Yan, okay na po. Salamat po.